Hello. Oh, may nagasilos, oh. Nagatampo. Okay. Ay, nagatampo yung dugong natin. Oh. Dugong. Okay. Dugong. Oh, ayan na naman yung epal, oh. <laughs> Ah, Diyos ko. Ah. Patingin nga. Ay. Okay. Ay, gusto siya lang yung ginahawak-hawakan. Ay. Yan na. Nagtampo na si Dugong. Magalit yan si Dugong. Ay, laki ng tiyan mo. Ha? Malaki ang tiyan. Dali. Tama na, tama na. Ang baho-baho man. Baho-baho man yung batang iring. Upo na dyan. Upo. Upo na. Bakit? <laughs>